Okay mga ka-exotic, no? Subukan natin mga pa dito kung mayroon ba tayong makukuhang mga kinhason. Ay, subukan natin tong area na to kung mayroon ba. Kakapain lang natin yung mga buhangin. May litob. May litob na mga ka-exotic. May ano po. Sarap sana to kilawin. Pero huwag lang natin yan dalhin. Ibang oring kinason. Uy, may malaking litob. Okay, nakatatlo na tayo. Dito tayo. Meron tayo nakita. Tsaka ito, masasarap na kinason to mga exotic eh. Kaya dalhin natin. Dalhin natin to. Ay, may litob maliit. Okay. Tigilan na natin yan dyan. Buti pa dito. Papakita pa ang litob. Ito. Nakanganga. Okay, lipat lang tayo ng ibang area. May mga bahay dyan mga ka-exotic. Oh. Ayan. Magandang araw sa inyo mga ka-exotic. Meron lang akong hihilingin sa inyo na kung dadaan sa wall mo itong video na ito, hilingin ko ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at subscribe. At nang dahil doon, napakalaking tulong na yan sa ating channel mga ka-exotic. Dahil sa anim na video ko, 11 subscribers lang ang nakuha natin. Kaya andito ako humiling ng suporta sa iyo mga ka-exotic. At mag-comment ka na rin para alam ko na isa ka pala sa tumulong sa channel na ito. Maraming salamat. Mayroon pa sanang buwan-buwan, no? Hindi lang natin ang dadalhin. Mumulot lang tayo ng sudlay-sudlay. Dahil naglalabasan na yung mga sudlay-sudlay. Ito pa. Ay, dami ng sudlay-sudlay. Ito. Ay, ay. Nakalima na tayo. Ito pa.
Kalat mga sudlay-sudlay. Meron pang litob. Walang laman. Ayun, may malaking sudlay-sudlay. Ayan, ang laki ng sudlay-sudlay. Mayroon pang litob sa ilalim. Okay. Ito. Ito pa, sudlay-sudlay. Puno na yung kamay ko. Tapos na yun. Ay, ito pa. Aninikad. Iniwan ko kasi yung lagayan. Pero hintayin lang natin yan. Lalabas rin yan. Ilagay muna natin to dito. Yung kinaso natin. Okay, mamumulot na naman tayo ng sudlay-sudlay ng mga ka-exotic. Mayroon ditong magkatabi na dalawa. Ito, malalaki na. Tapos ito pa yung isa. Okay, kadalawa kaagad tayo. Medyo paggabi na mga ka-exotic. Mayroon pa tayong sudlay-sudlay nakita. Ito. Ang oras natin ngayon ay anong oras na ba? Alas 6 na. Alas 6:03. Okay. Ang dami ng sudlay-sudlay dito. Ito pa. Ay, ulam rin to eh. Malalaki naman oh. Masarap to sa kahit sa kilawin. Masarap to mga ka-exotic. May namumulot na rin kasi dito. Okay, maya-maya lang gagamit na tayo ng flashlight, no? Meron pa dito. Ito, dalhin na rin natin to. Ay, super. Buwan-buwan. Ito pa. Ay. Okay.
Okay mga ka-exotic. Dito nga mga ka-exotic, no, mayroon tayong nakitang nag-uumpukan na mga sudlay sudlay. Ito yung isa. Ayan. Tapos ito, naglabasan. Nag-uumpukan ng mga sudlay sudlay mga ka-exotic. Ay. Ayan. Isa-isahin natin ito kunin. Ay, swerte tayo dahil tayo nakadaan dito sa area na to. Kung ibang nakadaan nito, wala na to. Ay, nakanganga pa yung isa, oh. Parang patay na yung isa. Oh, hindi pa. Ay, ang dami mga ka-exotic. Okay. Mayroon nang naglabasan na naman na ano, sudlay-sudlay, kaya pang dadamputin natin to. Ito pang isa. Ay, ito. Ayan na nga, oh. Ito nga, oh. Dalawa nga, oh. Ayan, dalawang sudlay-sudlay. Okay. Ito pa. Okay, apat na. Okay. Nakaliman pa. Ito yung mga sudlay-sudlay na napulot natin kanina, no, mga ka-exotic. Yan. Marami-raming sudlay-sudlay yan. Yung hanggang sa ilalim may mga sudlay-sudlay rin yan. Yan lang yan karami yung nakuha nating sudlay-sudlay, yung mga napupulot lang natin. Tapos may kasama tayong bat, dalawang bat, tapos may isang alimasag, tapos may isang sugpo or pasayan. Tapos yung dalawang tama natin mga ka-exotic nasa ilalim na tambakan ng sudlay-sudlay. Tsaka may litob rin tayo. Okay, yan lang mga ka-exotic. Yan lang karami. Masarap na to sa ano. Masarap na to sa kilaw. Sudlay-sudlay or itutula mo yung sudlay-sudlay kasama ng tama. Okay, maraming salamat.